Hello guys, tanawa ang atong gilimpyuhan ganina nga perting hugawa, guys. Good as new na ang stove. Oh. Sinaw kay mga guys, sinaw. Oh. Sinaw na kaayo siya. Kanilang to atong gigamit kaina, guys. Oh. Kanang tulo lang atong gigamit. Oh, di ba nakita niyo tong first video na video na ako, guys, na perting hugawa sa stove. Oh. Perting sinawa na, guys, mura nagbagong pinalit. Okay guys, tanawa akong video kay naa jud mo'y ma matutunan aning akong gipang share sa inyo na tips. Tanawa. Sinaw na kay tiyaga lang ka kuskus, guys, pero dali ra siya kuskuson taka wala na sira ang stove. Sinaw lang gihapon siya. Kay mao man atong gigamit, oh. At saka guys, useful po din sa mga bowl ninyo sa C R, kanang barado ang bowl ninyo sa C R. Magtimpla lang mong baking soda o kaning Joy dishwashing o butang niyo vinegar, white vinegar. Dili para sa stove kay madaot ng stove. Butang niyo tulo ka ingredients, baking soda, ah, Joy, uh, Joy dishwashing, ah, any kind of any brand of dishwashing o vinegar na white, ihalo ninyo, ibubo ninyo sa bowl. Yeah. After mga ten minutes, i-flush na ninyo. Flush na kaayo, wala na, di na barado guys ang inyong mga C R. Okay guys, thank you for watching. Follow for more.